Ah, sakit ng ilaw ah. Hello mga ka-real idol. May puntahan tayo ngayon. Ah, daghan na itlog oy.
Barato lang man, di ba?
Ha?
Barato lang man.
Pila? 600?
600.
Ah, barato. Itlog sa hapon, itlog sa gabi. <laughs> Nagpalit sila og egg. Itlog. Isa ka tray. Ah, nag-sale ang itlog yata. Pero minsan ang itlog dire kay nag-sale ang itlog karon. Actually mga 30 ka bilog, 600 yen. Hindi na maperde. Pero galing mga kakulay, namit mga itlog pero basi ma-cholesterol ta. Taas man gud ang cholesterol ana. One egg one day. Bagtik na mga kakulay. Kumusta sa inyo? Welcome to my channel. Kasi nag-vlog na ko kasi pa laag na. Shout out pala kay Marcos Mihara. Si Marcos Mihara. Brazil. Brazil na siya. Genki desu ka? Marcos san, genki desu ka? Doko trabara. Kay ano pala si isa pa amigo na mo si, kalimot ako, si Tosio, si Ricardo, si Hans. Shout out. Oops, parang may train ah. Parang may train pero wala naman. Hala, hala, hala. Mag shortcut ako dito. Pag ano dito ang train, alis na yun. Kaya ayan. Bibili ako ng manok. Sorry na lang kasi manok hindi pa nahuli. Kaya shout out Father Tulog, shout out. Welcome to my channel. Ito ang channel ng mga kulay Kayumanggi. Kaya ganun.
Ganyan talaga. Mag-vlog na lang tayo kasi siyempre ganito na lang ang buhay natin. Kasi maglalakad lang tayo. Mahirap ngayon kasi kung may sasakyan ka. Oh, yun na. Yun na. Yan, may train na yan. Kaya kapag may train, mag-close yan siya. Di gaya sa atin. Walang bakod. Wala ti kudal. Kaya minsan delikado. Kaya ganyan talaga ang buhay. Baw. Kaya ito na lang. Shout out lang dyan sa mga kagrupo. Kay Ricky Alin. Kay Eileen diay, shout out. I-likes mo ha. Kay Ricky Alin. Kay Bugs dyan, shout out. Sa mga taga Amerika, sa naga-Facebook karon. Shout out kaninyong tanan. Yan talaga. Padilim na. 4 minutes lang to, 5. Padilim na yung gabi. Kaya yun. Bali bukas, may puntahan kami. Another vlog na naman. Welcome to my vlog. Kulay Kayumanggi channel. As usual, kay shout out kay Angie the King. The best talaga yan mag-ano ng sasakyan, magdala. Palagi yan dito sa Nippon. Kumusta na lang sa inyong tanan. Ito loob. Kumusta? Hanggang dito na lang ang ano natin kasi parang uulan.